Mas matinding paghahanda ang kinakasa ni National Sambo athlete Chino Sy Tancontian para sa mga lalahukang international competitions ngayong taon. Yan ang ulat ni Rafael Bandayrel.
Humakot ng mga parangal si Sambo National Athlete Chino Sy Tancontian nitong nagdaang taon. Ginto sa 2023 Southeast Asia Sambo Championships. Ginto rin sa 2023 Korea Open Championships at pilak sa 32nd Southeast Asian Games.
Yung 2023 namin, sobrang full pack po kasi talaga ng laro. Kaya sobrang ready po kami every time na pinapadala kami.
Pero para sa 23-year-old multisport athlete, ito pa lamang ang simula. Ngayong Pebrero, tutungo sa Japan si Tancontian kasama ang buong national sambo team upang paghandaan ang mga paparating na international competitions.
Kasi sa strength ko po ngayon, medyo behind talaga ako sa mga ibang countries. Lalo na sa mga tan-tan-tan countries. Pero sa technique po ako babawi kasi yun po yung purpose ng training camp namin sa Japan.
Nagpaabot naman ng pasasalamat ang pinuno ng Sambo Pilipinas na si Paulo Tancontian sa Nippon Sports Science University o Nittaidai. Aniya, malaking bagay sa development ng Pinoy Sambo athletes ang koneksyon ng kanyang ahensya sa institusyong ito.
Maganda ang ating communication in relation with our Japan na mga kasama kasi ito kasama tayo sa judo din na doon. Yung sensei ko is the vice president of Sambo Federation in Japan. So tayo nagtutulungan not only Sambo na sport, also iba-ibang martial art, iba-ibang sport. Handa sila namang tumulong sa atin.
Maraming events ang nakalinya sa kalendaryo ni Chino ngayong taon, tulad na lang ng Dutch Open na idaraos sa the Netherlands ngayong Marso. Pero ano nga ba ang pinakamalaki niyang target ngayong taon?
Mag-gold medal sa ay mag yun po yung pina-target ko talaga ngayong 2024 at saka mag-placement lang, kahit mag-medal lang ako sa World Championship.
Mapapanood ang mga behind the scenes na kaganapan sa pag-iensayo ng Pilipinas Sambo sa Inside Sports ngayong darating na Sabado alas 4:30 ng hapon dito lamang sa PTV. Rafael Bandayrel para sa Bayan.